Assalamualaikum. Ayan, tingnan natin ito mga bibi ni Mimi. Na, nagadrink pa sila ng milk. Si mama nila. Ay, nung malalaking bibi ni Mimi, oh. Si Nuna. At ito si Bibi. Bibi! Bibi! Hindi makakita yung mata niya, oh. Yung isang mata niya. Simula maliit, ganyan na yung mata niya. Si Kiko. Ay, si Bibi. Yan si Nuna. Na. Nuna natin. Na, si Mami. Kawawa naman si Mimi. Ang laki-laki na ng mga bibi nag-drink ba? Siguro sobra two months na ito. Nge, ito mga dubulag na isa. Ay, malaki na ito. Huwag ka na mag-drink. Damulag ka na. Damulag ka na masyado.
Ciberi بطاطس.
Ah, yara. Hmm. Pati yung napakalaki, nag-drink pa. Nge, ang laki-laki mo na. Nag- gusto pa niya mag-drink. Ang laki-laki na niya kasi laki na niya si Mama Mimi. Huwag ka na mag-drink. Damulag ka na. <laughs> Aduh. Nakisingit pa sa mga kapatid niya. Ang laki-laki na niya kahit sobra three months na yan. Ay, four months. <laughs> Drink sila. Mama. Mimi. Nag-drink pa. Kawawa naman ni mama nila. Kasing laki na nung isa, oh. Ito si Damulag. Damulag! Yung pinakamalaki. Four months na nag-drink pa. Di, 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 di pa sila. Drinking milk. Adoy. Nag-drink milk pa itong mga manang bibi ni Mimi. Saan ang isa? Adoy, nagutom sila. Drinking milk to Mama Mimi. Wawa naman. Nauhaw siguro ito sila. Para sila magkakakambal ng mukha. Magkakaparehas ang matsura.